Right. Pagka kayo naman, pagka kayo naman ang nagno-notice o kaya nagbibideo eh.
Alay, huwag ka nga magpatugtog diyan. Ano? Hindi ha. Bay kakisig-kisig mo nga pala.
Bakit ho, inay? Ano naman problema ho nito?
Ay, hindi nga. Ano kang kisig mo?
Bakit ho?
At totoo ka pang ternuhan. Ay, nga ngayon ko na, ani, pati headband.
Ay, gusto ko ter... Hmm.
Ang pang-itaas, ang ano.
Ano naman problema? Oh. Ay, so gusto ko magmakisig.
Aba, Diyos ko, anong kisig mo?
Gayon ho talaga. Oh. Ay, ano naman kung ito ay magmakisig sa bahay dahil di na ako komportable. Di ni ko pakiramdam na ako'y maganda. Oh. Ganun talaga, inay. Mm. Anong problema natin? Mm. Di kay kaganda-ganda ng aking outfit. Oh.
Kaya nga, ikaw naman naririyan la, totoo ka pang nagmamakisig.
Ala, ho, inay, ganun talaga. Kung gusto niyo magmakisig, eh, kayo magmakisig din ho. Siguro kayo naiinggit sa akin.
Ay, naman ako maiinggit sa iyo.
Ano, naiinggit ka.
Ako naman hindi pinanganak na inggitera.
Gusto mo rin ay ano, siya, wag ka mag-alala.
Ano?
Pag aray, ano, pag aray natapos ko yung suot, ikaw naman.
Pag ano? Kakasya ganyan sa akin sa unting iyan.
Alay, di halta kanyo ng gaya.
Hmm.
Mm, mm, mm.
Ikaw ay small, ako'y large.
Ah, large, large ka kayo?
Diyos ko po. Ay, oo.
Hindi ka kayo X L?
Ay, hindi ha.
Uh, X L kayo.
Grabe ka naman maka-X L.
Ayan, oh, ako magpa-fashion show. Papagarne. Oh. Oh, yan lagi mga posing ninyo mga magkakapatid.
<laughs> Ay, ano?
Si, si Mama noon, ano, laging garne ang posing.
Ay, siya. Ako hindi na posing ng ganyan ang aking iba.
Alay, di kay garne.
Aba.
Gaya ng inyo. Naku po, ng inyong kabataan. Tapos gagarne pa kayo. Ayan. Gagayin pa kayo. Yan. Aray, ang inyo lagi.
Yan.
Yan. Ano.
Ah, nakuha mo.
Oh. <laughs> Tapos ang kanya kamay nakagayaan. Ayan.
Ah, iyan ang paborito kong posing nung ako'y kabataan.
Ayan. At ito na.
Ay, kiss muna daw sa Kuya Chas at ano.
Mm, naku.
Aalis na daw ang kanyang kuya.
Ah.
<laughs> Ah, sa akin.
Bye-bye.
Bye.
Bye.
Huwag na dyan, huwag na dyan.
Abo.
<laughs>
Bye-bye. Ingat. Ang bango!
Ang
Siyempre.
Ang fresh.
bango, ha?
Ayan.
Ingat. Bye-bye.
Bye-bye.
O, punta na kayo ng kape naman, ha?
Papasok na ang kanyang kuya.
Punta na kayo ng
Oo.
Punta na kayo ng kape naman at doon kayo magkape at kumain.
kape na.
Yan.
Napakasarap ng mga
Masarap magluto
Yeah.
pagkain doon.
yan. Masarap magluto.
Yes. At nagluluto, ha?
Ang kanyang kuya ay muna ang kanyang kuya Cha. Ay, si kuya, kanyang kuya Chas at saka si Kuya Bien.
Hello po. Mm.
Yes. Kaya punta na kayo ng cafe naman.
Tatlo yan.
Punta na po kayo doon.
Dilaw na dilaw kayo ngayon, ah.
At kami pa...
Oo nga eh.
Yes. Yan ay...
Tama-tama sa init ng sikat ng araw.
Oo, parehas.
Uh, oh, diga.
<laughs> Nasaan si Rami?
Uh, ingat kayo, ha?
Bye-bye.
Bye-bye, ingat.
Bye-bye.
Love you. Bye-bye.
Love you. Bye-bye. Agata?
Ay, painom ng gatas ang kuya.
Kasi tikman mo kung magustuhan mo.
Walang lasa. Walang lasang asukal yan.
Wala masyado.
Walang lasang tamis. Ano, nagustuhan mo?
<laughs> Bakit ka ganyan? Ano yan?
Hmm.
Ah, tutoy ah. Baka para makainom ka naman. Ay, hindi pala inubos ni Peryana eh.
Ako na, sa'yo na, kuya.
Pakasa, pakasa. Hindi.
Bakit ang dami mong dala?
Oh, si Rami, ayan, ang aming poging-poging
Hindi kami babalik.
Ha?
Rami. Sasabihin niya, doon daw sila tutulog.
Yun nga.
Bakit?
Aba, Diyos ko po! Ay, anak, ay magtatana na.
Bakit?
Tunay ito.
Bakit?
Ay, iwan ko nung naisipan ngayon ng mga iyan.
Umaga po kasi.
Yung chichirya nasa kwarto kinuha mo?
Anong maaga bukas?
Hindi nga, hawak ko.
Yun nga.
Anong maaga bukas?
Diba?
Eight.
Bababa, atin.
Maagang pasok bukas.
Kita nyo ganyan?
Ha?
Ayos na.
Okay.
Huli na rin.
Bakit? Okay, bakit maaga bukas?
Bye.
Uy, linggo.
Ingat kayo. Kasabay niyo ng Kuya Imon?
Ikaw tumag kami gumising ng maaga.
Tutoy, kasabay niyo ng Kuya Imon?
Ah, siya driver.
Pati si Kuya Imon doon din?
Buksan mo pinto.
Ha?
Hindi tayo pa paano?
Bye. Ingat kayo.
Tulog sa kape naman. Ano kaya naiisipan naman?
Ay, wak, ano naisipan? Kung...
Baka nagkaka nagkakahibol na.
Ay, kaya nga ay, ako'y takat. Ang mga yan ngayon doon tutulog sa cafe naman. Ba?
Parang ano?
Sa bagay, doon naman itayo ay may tulugan.
Ay, sa bagay nga.
Eh, pero nakakapagtaka talaga. Kaya ang mga ito tutu, yun ang alamin mo.
Kaya nga, mamaya, iimbestiga ko.
Oo, oo, ba? Nakakapagtaka. Tayo pitong buwan na sa cafe naman.
Ay nga, ngayon lang.
Ngayon lang makakaisip doon magsitulog. May tumutulo.
Doon nga din ako. Oo. Ba, hindi din tayo doon magtulog-tulog.
Oo nga.
Kunyari tayo magpapaipis-ipis sa gabi.
Pwede, pwede, ate.
Magpapagarni-garni tayo doon sa gabi. Titingnan lang natin kung anong ginagawa.
Susubukin natin, susubukin natin. Baka maya may sasabihin na mga doon tutulog bago kung saan pala tutulog.
Kaya,
Ako'y nagtataka talaga eh.
eh, mo binibidyo pa iyan. Hindi nalalaman nila na ano, na ang ating mga ginagawa.
Ay, ay, ay hindi. Ay, hindi ko napatay ang ano. Sige, tayo mo na.
Kailangan ka na. Ay, nakabag! Ay!
Nasaan?
Bakit ka nakabag?
Ha?
Ba, Diyos ko po, be nga itong mga ito'y nagkakagarto.
Bakit ka nakabag?
Eh, hindi, kakaakit ko lang ng ano, bundok.
Nang ano?
Ah, kakakayak na lang ba?
Ha? Bay ka kayo may mga dalang ang gawa.
Ha?
Bay ka kayo may mga dalang gawa.
Doon daw matutulog eh.
Paano naisipan ng mga taong ito?
Kaya nga, ano kayo naisipan ninyo?
Ay, ito'y isang himala.
Ganyan talaga kapag mahal mo ang trabaho mo.
Ay, di mo may dalang unan.
Ba?
Aba, dala na din ang uniform.
Ay, ito'y pitong buwan ang, ang kape naman. Ngayon lang nakaisip ang mga ito maggarto.
Atig pa magtatanan ng mga ito.
Hindi, hindi lang natin napapag-usapan.
Ah, doon na talaga sila lili.
Pero, lingid sa inyong kaalaman ay madalas kami doon natutulog.
Oh. Ah!
Hindi yata tunay yan.
Hindi tunay yan. O siya, kiss na.
Ba, ingat. Idalhin niyo na itong bulaklak doon. Sa kape naman eh.
Dalhin ko na sa
Sa ano yan ha?
Bigyan kayo mga ganyan niya. Ba?
Sa
Kanino ba to?
Pangbigay natin sa ano?
pambigay niya sa customer sa five forty.
Oo.
<laughs> Katagal pa!
Iyaan mo na.
Advance nga!
Maganda, marami pang paparating. Marami pa yan.
Nagsigurado eh, no?
Oo.
Mm.
Talagang plastic eh, <laughs> para hindi malanta.
Oo, syempre.
Oo, maganda yan.
Ganun talaga.
Ba, ito mo nga ito. Dahil pa nga akyat ng bundok.
Sino ka nagbigay na rin?
Ay, in-order ko yan! Wala magbibigay.
Bye!
Bye, ingat kayo, ha?
Ingat.
Love you, bye.
Love you.
Eh, sin sinigurado na daw na ang bulaklak ay ano daw, plastic para daw hindi malanta.
Kita mo siyang iyon. May dalang bag. Ha?
Bakit? Ano sama naman sa bulaklak na plastic? Ay, maganda nga yun.
Mag gusto ko naman nga i-plastic para i-display ko.
Kaya nga. At saka parang nagtatagal. O, di ka.
Oo, kaysa ako bibilhan ng sariwa. Tapos ikina ilang arawan lagas na.
Kaya nga.
Ayan, oh, isusuksok ko yan sa pinaka ano, flower vase. Tapos kitang-kita ko yon.
Oh, yung iba nga may berber pang kasama.
Alam mo ba, dati may manliligaw ako.
Yan ay tunay kaya.
<clears throat> Tunay are.
May nanliligaw pala sa inyo.
<clears throat> Abay, marami.
Hindi kaya sila natatakot sa inyo?
Hindi. Di noon, dati, binigyan ako ng bulaklak. Eh, ilang taon ako noon? fourteen. Ilang taon na ako ha, ngayon? Maya-maya pa ako'y senior na. Pero, andyan pa rin. Oh.
Ay, sino yan?
Ay, ko nang alam, nalimutan ko ng pangalan. Pero buhay pa rin naroon sa mga inay. Oh, ah, diga, plastic na bulaklak yun, pero buhay pa rin. Yan ang sinasabi ko.
Ay, kaya.
Kaysa sa kung binigyan ako ng sariwang bulaklak, ay di matagal ng utas.
Sa bagay nga, ano pag tumanda ay maaalala mo na. Ay, kahit na minsan ay may nagbigay naman pala sa akin ng isang rosas.
Mm. Kaya nga, oh, diga. Kaya maganda yung plastic.
Dapat palagay na laang. Oh.
Pero maganda rin naman ang sariwa. Parehas, parehas. Kung anong ibigay.
Ay siya tanggapin.
Pasalamatan. Oo naman.
Ano, oo nga, sa bagay. Oh. Ay may magbigay kaya sa akin? Kagaya ng iyo.
Di, ating aabangan.
Kung wala man, ay ako na lang bibigay.
Hoy, alam mo ba, Peryana, ma maulit ko sa iyo.
Ano iyan? Ano na?
Dati pag may nagbibigay sa akin ng bulaklak, yung sariwang bulaklak, tago-tago ko pa yon, naka-plastic yon, tinutuyo ko yon.
Ay,
Eh, ikaw, ni isa sa nagbigay sa iyo yata.
ala eh, aka, anong waksi?
Waksi na ng waksi. Ay, hindi pala.
Anong waksi?
Dinalagay natin sa ano, sa berhen, ano.
Ah, oh, waksi ka ng waksi.
Sa, ah,
Tinyo, inay, yun na yung pinanggagalingan, iniaalay ko yun sa ano, sa altar.
ah, nga pala.
Ay naman kayo, inay, waksi ng waksi, baka sabihin niya sama ng asama ko.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Ulitin ninyo.
Ay, hindi, eh.
Mali yung sinasabi ninyo.
Kahit hindi mo sabihin ulitin, inaalaala ko na inilalagay nga pala sa berhen.
Ay, hmm, kainaman kayo.
Na, ah, oo nga, ako yung gayon. Inilalagay ko sa plastic, nakatago.
Eh siya, sa aking magiging boyfriend, yun na lang ang gagawin ko.
Pero ngayon, nalipol na.
Aking iipunin ang iipunin, ang bibigay ko lang.
Oo, pagka iki alam mong magiging boyfriend mo na at alam mong may pag-asa, pag ibinigay sa iyo, ipakatago-tago mo mula.
Ay, wag niyo naman pakilman. Lagi naman ninyo pinapakilman ay mga binibigay lagi sa akin.
Ah, sino ka nangingialam?
Eh, tigay kayo.
Di kaya mga kuya mo dati ibinibigay sa kanilang girlfriend.
Ala, ano sinasabi niyan?
<laughs> Nung bata-bata ka pa.
Ano sasabihin yan?
Kasi nga, edad twelve ka pa lang, may nagbibigay na sa ng bulaklak.
Ay, mga ganyan hindi na sinasabi.
O, ang kuya mo naman, high school noon, yung gayon ang trabaho ng mga kuya na rin.
Yung, ganyan ang strategy. Pag may nagbigay ng tsokolate, palipat-lipat na ng ano.
Oo, hingi rin, kolekta rin. Queenay, akin na ang bigay sa iyong tsokolate nang nagliligaw sa iyo. At aring bulaklak at aring bibigay ko sa akin ding nililigawan. Ay di palipat-lipat na laang.
Ang ending ay ako nawalan ay. Ang ending ay ako nawawalan ay.
Yun, may napulot kayo. <laughs> Patay tayo ngayon sa mga kuya mo.
Ang ending ay, yari ka.
Patay.
Eh, ikaw laang. Eh, ikaw maganda si kadaldal-daldal ninyo.
Eh bakit ikaw din naman eh, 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 katuwang naman kita din sa pagbibidyo.
Ala naman, ako'y wala dayan. Ako'y tulog.
At saka ba ka magagalit, eh yun may tunay. Oh.
Bagay, tunay nga naman.
Ah, tunay naman. Maganda nga yun.
Mm, na makamenos.
Oo. Nakatulong pa, ano.
Mm.